Hi guys, so part 6 na tayo. So kung gusto niyo mapanood ang part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, so panoorin niyo na lang yan sa ating mga site. So YouTube, TikTok, and sa ating Facebook page. Pero mas nire-recommend ko po ang ating YouTube kasi nasa playlist na yung mga full video po ng ating mga sinasummary for today. So yan. Anyway, back to topic na tayo. Huwag na natin patagal. Guys, kung ina-expect nyo dito sa Czech Republic is halimbawa, madali yung buhay. So, wag po kayo mag-expect ng ganon. So, medyo mahirap yung buhay dito sa Czech Republic. Pero, masasabi ko na ang Czech Republic po is parang balance yung kanyang pamumuhay. Bakit balance? Kasi po meron tayo ditong schedule. So, Monday to Friday, especially kapag ang natapatan yung schedule is yung 8 hours lang, kasi meron dito 8 hours lang. So, Monday to Friday, papasok ka, pwedeng 6 to 2, 2 to 10, or 10 to 6. Pagdating ng Saturday and Sunday, automatic po yun is rest day nyo. So, kung minsan pwede naman kayong makapag-OT, pag-OT-hin kayo ng inyong company. It depends on your company po na mapuntahan. Next naman is kagaya po ng schedule ko, which is every 2 days is nagre-rest day. 2 days pasok, 2 days rest day, something like that. Basta in short, sa 1 month ko napasok sa Czech Republic is na nagdu-duty lang po ako ng 15 days. Then yung 15 days ko is pahinga. Pero syempre hindi yun tuloy-tuloy na diretsong 15 days pasok, diretsong 15 days pahinga. Hindi po ganun. So alternate naman siya. For example, ngayon linggo na to, 5 araw akong papasok, sunod na linggo is 2 araw lang. Sunod na linggo ulit is 5 days, sunod na linggo is 2 araw. Basta a total nun, mga 15 days, 16 days, ganun, something like that. So, may time pa kayo guys para makapaggala kayo. May time kayo para makapag-bonding kayo sa mga gusto nyong kabanding dito sa Czech Republic or makapaggala sa ibang part ng Europe. So, paano ko nasabi yung paggagala sa ibang part ng Europe? Under Schengen visa kasi guys, is pwede po kayo makapaggala sa ibang part ng Europe kung saan under ng Union, European Union. European Union na meron po siyang 27 countries na as of now, kung hindi ako nagkakamali. So, ibig sabihin, pwede kayo makapunta ng Italy, ng France, ng Switzerland, nang hindi po kayo nagvi-visa or wala kayong hawak na visa kasi nga naka-Schengen visa kayo dito sa Czech Republic. Schengen visa kung saan pwede po kayong makapasok sa ibang part ng Europe na under ng European Union. So, yan yung kagandahan. Pwede po kayo makapaggala, pero syempre, hindi kayo makakagala pag wala kayong datong. Kailangan may datong muna kayo bago kayo makagala. So, ang next naman is Binanggit ko sa ating part 5, sa huling version ng ating part 5 is binanggit ko po yung magandang bilihan through online ng ating mga damit na may tatak. So, pwede kayong bumili on install. For example, sa mga stall na dyan sa halimbawa bilihan, may market, may department store, may mall, pwede po kayong bumili doon. Pero kung gusto nyo yung mas mura, so I recommend puntahan nyo lang yung Lounge by Zalando. So ang Lounge by Zalando po is nagbibigay po sila ng mas mura na discount para sa mga may tatak na damit. So, bakit ko nasabi na doon kayo bumili? So, kagaya po nitong suot ko, ito pong suot ko is wala po siyang tatak. Itong jacket na to, wala po siyang tatak. Pero yung halaga niya po is nasa 300 plus crowns dito sa Czech Republic. So, wala siyang tatak. Pero kung doon ka bibili is may mabibili ka na 400 crowns pero meron na siyang tatak as Adidas, as Puma. So, magtingin na lang po kayo. Lounge by Zalando, puntahan nyo lang sa App Store and then i-click nyo lang ang Lounge by Zalando. So, ang Lounge by Zalando po, ang kanyang logo is yung parang kulay pink ba yon or orange na arrow. So, yun po yung kanyang logo. So, guys, wala akong ano dyan ha, commission. So, binabanggit ko lang sa inyo yung mga information na pwedeng makatulong sa inyo dito sa Czech Republic. Okay, so part naman tayo na kunwari reunification. Itong reunification, guys, na topic na to is wala akong topic nito sa aking mga vlogs. So wala akong topic ng ganito kasi wala po akong full knowledge about ito sa reunification na to. So ayoko kasi na magbigay ako sa inyo ng information na hindi siya full knowledge or hindi ko siya na-try na kapag tinanong nyo ako is hindi ko alam kung paano ko kayo sasagutin. Pero bigyan ko lang kayo ng konting idea <clears throat> kung ano ang reunification. Once po na kayo ay galing ng Pilipinas or kahit galing sa ibang, galing kayo ng Taiwan, galing kayo ng Hong Kong, something like that. Once po na galing kayo dyan, nakarating kayo ng Czech Republic, after 6 months po na nandito na kayo sa Czech Republic, pwede nyo pong makuha ang inyong asawa, ang inyong live-in partner, pero dapat pareho kayong single kapag yung live-in partner nyo, at ang inyong anak. So, pwede rin nyo pong makuha ang inyong magulang, pero may limit lang yata yung pagdating sa magulang kung ilang age. Pero pagdating po dun sa anak, pwede nyo mapag-aral yung anak nyo dito.
At kapag dito sila nag-aral, guys, lessen yung inyong tax na kakaltasin sa inyo ng inyong company. So, yun nga lang, syempre magbabayad kayo ng insurance para din sa mga anak nyo. So, yan po ang reunification. Pwede nyong makuha. So, meron po bang bayad ang pagkuha kapag ang family member ko or ang asawa ko is dadalhin ko dito sa Czech Republic? Yes. Meron pong bayad. As of 2024, ang alam ko po is 79,000 crowns ang binabayaran. Pero yun ay parang cash pa. Pero kung installment, meron kasi nagbibigay ng installment na yun, 3 years to pay, tapos yun, dun nyo na lang pag-uusapan kung magkano yung bayaran. Yun lang, binigyan ko lang kayo ng konting information na possible talaga na madala niyo dito ang asawa niyo at saka yung mga anak niyo. So, sa iba rin, syempre, kung kayo ay babaero, please iwasan nyo mambabae dito sa Czech Republic and iwasan nyo po yung gumawa ng gulo dito sa Czech Republic. Kasi, syempre, ang hirap kapag may ginawa ka dito sa Czech Republic na hindi rin ayon sa batas. Possible po kayo na mapauwi ng Pilipinas. Anyway, tingin ko is okay na yung information na nabigay ko sa inyo. So, kung meron man kayo na iba pang information na gustong malaman, so pwede po kayo mag-comment. So, nagre-response po ako sa mga comment. Guys, about sa mga messages na nare-receive ko, especially sa mga message, sa mga private messages na nare-receive ko, guys, hindi ko po kayo mare-replyan agad-agad. So, I recommend sa inyong lahat na sa comment section po kayo magbigay ng question nyo, and then once na nag-open ako is mababasa ko. So, I recommend sa comment section, pero, may pero po, sa YouTube channel and sa TikTok account natin. Kasi ang ating Facebook account is hindi ko po siya masyadong na-handle kasi bago ko lang po siyang inaano, parang nire-revive ulit kasi nung nakaraan nag-deactivate kasi ako ng Facebook, so kasama po siyang na-deactivate. Kaya hindi ko siya ma-revive agad ngayon. So inaangat ko pa lang siya. Kaya I recommend po yung TikTok channel po, TikTok natin or sa YouTube channel natin kayo mag-comment para mas mabigyan ko kaagad kayo ng agarang sagot. And kung meron pala kayong mga gusto pang topic na gusto nyong malaman, wala sa ating mga playlist dyan sa ating YouTube channel, pwede po kayong mag-comment sa akin. Pwede nyo sabihin sa akin na gusto kong makaalam ng information na ganyan. But sad to say, hindi ko talaga mabibigay yung information about sa ating reunification program dito sa Czech Republic. Kasi po, hindi talaga ako full knowledge.
Pero kung halimbawa may kapatid na kayo dito tapos gusto nyong magpakuha, ipatry nyo sa kapatid nyo kung pwede kayong i-refer sa company. So, pwede rin kasi kayong kunin sa ganong paraan. Hindi lang sa reunification. Pwede niya po kayong i-refer tapos siya mismo ang kukuha sa inyo sa Pilipinas. Magbibigay lang si company ng mga supporting documents nyo na katunayan. Anyway, thank you so much, guys. And yan lamang po. So, part 1 hanggang part 6. So, pasensya na kayo. Bye-bye, guys. Have a nice day.